Hi mga kaibigan, for today's video tutorial, isi-share ko po sa inyo para ito sa mga baguhang contentcreator. Kapag tayo ay sumali dito sa Facebook kay Meta World as contentcreator, ay kailangan mayroon po tayong tiyaga sa paggawa ng content, sa pag-upload araw-araw ng video content natin. Parang i-enjoy lang po natin ang ating sarili, parang libangan lang po natin ang paggawa ng mga content. Kung dati ay hindi pa po tayo naka-turn on ang ating professional mode, ay lagi po tayong nag-a-upload ng video. So ganon din po ngayon, ang isipin po natin ay i-enjoy lang natin ang ating sarili sa paggawa ng video, pag-upload ng video, diba? Huwag po nating isipin ang malaking earnings kasi po tayo ay baguhan pa lamang. Ang isipin po natin ay ang mag-enjoy lamang sa paggawa ng video content at pag-upload, okay? Kapag tayo ay ma-monetize na, ay dito po natin malalaman ang katotohanan. Dito natin makikita ang totoong earnings, kung malaki ba or maliit ang earnings po natin. Kung tayo ay baguhan pa lamang, ay totoong maliit lang ang earnings po natin talaga. Ipapakita ko po sa inyo, tingnan nyo po sa screen, di ba? Maliit lang, pasensense lang or centavos lang talaga. Pero depende po yan sa ating mga video content nga ina-upload, kasi kapag maraming views ay malaki din po, aabot po ng one dollar, two dollars. So malaking tulong na po yan sa ating mga baguhang contentcreator. Kaya sipag tiyaga, mag-upload lang po tayo ng video. Para sa akin ay kontento na ako sa earnings nga maliit lang, five K pataas. Kaya advice ko po sa inyo nga mga baguhan nga more videos, more earnings, diba? At hindi naman din masama ang mangarap ng malaking earnings. Kaya lang as baguhan tayo, natural ay mag-umpisa po tayo sa small earnings, diba? Kaya wag po tayong panghinaan ng loob. Tuloy lang po sa pag-upload ng content. Mag-enjoy lang po tayo sa paggawa ng content. Okay. So yan lang po ang isi-share ko po sa inyo mga kaibigan para ito sa mga baguhang contentcreator. Thank you for watching. Bye-bye!